What's up mga KaOishii? Nandito na naman tayo sa aking pinagmamalaki na pinatubo, no, mga KaOishii. So, halika. Tara, luto tayo. Let's go! Isda. Takpan. At habang nagpreprito tayo, tara, hiwain natin ang mga gulay. Kalabasa, mushroom, at syempre ang pinakalas. Tapos idiretso na natin dito. Wala na tayong palit-palit pa ng mantika, bawang, sibuyas, kalabasa, patis, kampamins, nawasa, takpan, ilagay ng pritong isda, isunod ang mushroom, at isunod na rin to. Takpan. Hintay lang tayo ng mga three minutes, okay na yan. At ayan na nga po siya mga KaOishii. Yan. Yung iba, malunggay ang inilalagay dyan, pero ginawa natin, substitute lang yan. Alright? Mm.